Magluluto serye kami Ilonggo style ginataang munggo at langka. So ito na guys, luto na ang munggo. Start na tayo magisa oil, bawang, sibuyas, at kamatis. Ilagay na din natin ang ating hipon, ang munggo. Lagyan din natin ito ng magic, baka naman, black pepper. Lutuin lang natin ito ng ilang minuto. Nagprito na din kami guys ng isdang bulaw. Ito yung tawag dito sa amin. Minarinita namin ito guys sa patis, kalamansi, at konting bawang. Sobrang sarap nito guys, lalo na i-partner sa ginataang munggo at langka. Ito yung mga favorite ng mga Ilonggo. Luto na ang langka guys. Pwede natin ilagay ang dahon ng kamote. At isunod na natin ang coco gata. Baka naman. Lagyan na din natin ito ng konting dahon ng sibuyas para lalo itong sumarap guys. Try nyo din ito lutuin guys. Masarap, sobra.